Good morning, guys. Magluto tayo ngayon ng sangkatutak na alugbati at saka sangig na marami. Lagyan natin ng isang malaking maraming sili. Yan, kumulo na. Ilagay na natin tong ating alugbati. Ngayon, ilagay ko na ang aking sangig. Oh. Saka Knorr cubes. Ito guys, ilagay ko na tong sili ko guys. Yan na guys, sili. Pampano ng bulati. Yun guys, lalong sasarap ang alugbati kung lagyan mo ng kunting suka. Parang talbos ng kamote, oh. Ito na guys. Luto na guys. Kain tayo guys.